Kung ako si Santa, kung ako si Santa Claus, magiging maligaya rin ako sa pagbibigay ng mga regalo sa inyo. Ang laging inaabangan, maglalakbay bitbit ang mga kahilingan nyo. Kung ako si Santa, kung ako si Santa Claus, lahat tayo'y mag-iisa at maghahandog ng pagmamahal sa bawat isa. Ngayong Pasko'y magpapasalamat sa ating Diyos Ama. Lamig na naman ng hangin, Pasko'y dumating na naman sa ating kaarawan ng ating Ama. Puno na naman ng kulay ang ating mundong ito. May kanya-kanyang hinihiling ng bawat isa. Umaasang darating, mahawakan at makamit. Santa, Santa, mag-isa ka na tumutugon sa lahat sa regalong hinihintay. Nais kong tumulong sa'yo, siguro'y magaan sa loob. At ugali mo sa aking pagkaloob. Makatulong sa lahat, makapagbigay saya. Bigyan ng ngiti ang bawat isa. Pagbigyan mo naman, Santa, ang katulad ko'y makapaghatid ng ligaya. Mabigyan sila ng pag-asa, mapalitan ng pagmamahal ang nakatagong galit sa puso. Muling magbalik loob kay Kristo. Pagtatagpuin ang buong pamilya sa isang tahanan. Magsasalo sa Noche Buena, magbabati ang magkaaway, hiling na kapayapaan. Ang espiritual na handog sa buong sanlibutan. Kung ako si Santa, kung ako si Santa Claus, magiging maligaya rin ako sa pagbibigay ng mga regalo sa inyo. Ang laging inaabangan, maglalakbay bitbit ang mga kahilingan nyo. Kung ako si Santa, kung ako si Santa Claus, lahat tayo'y mag-iisa at maghahandog ng pagmamahal sa bawat isa. Ngayong Pasko'y magpapasalamat sa ating Diyos Ama.
Dear Santa, alam ko na mabigat ang hinihiling ko. Ngayong Pasko, ang gusto ko, sana dito sa Pinas ako na lang muna mismo ang pumalit para sa'yo. Dahil ang mga ninanais ko ay di material na regalo sa aking mga kapwa Pilipino. Di mo nalaruan sa mga batang musmos. Bagkus ay pagkalinga, atensyon, pagmamahal, edukasyon, hanggang makatapos. Pagkatapos na yung mga masasama ay bumait. Amen. Pagalingin ang mga hirap na sa sakit, lalo na yung mga nararapat gumaling na hinihintay, hintay ng kanilang mga pamilya para magkakasabay-sabay sa simbang gabi at sa darating na New Sa regalo at Noche Buena, kay saya talaga ng Pasko pagsama-sama.
Kung ako si Santa, kung ako si Santa Claus, magiging maligaya rin ako sa pagbibigay ng mga regalo sa inyo. Ang laging inaabangan, maglalakbay bitbit ang mga kahilingan nyo. Kung ako si Santa, kung ako si Santa Claus, lahat tayo'y mag-iisa at maghahandog ng pagmamahal sa bawat isa. Ngayong Pasko'y magpapasalamat sa ating Diyos Ama.
Ako si Santa Claus, regalong kakaiba
Kung ako si Santa Claus, regalong kakaiba
ang ihahandog ngayong Pasko.
Ang ihahandog ngayong Pasko para sa'yo.
Sana ako na lang muna si Santa, para bigyan ng pagkakataon magbagong buhay ang katulad ko.
Ngayong Pasko, Sana ako na lang muna si Santa, para ayusin ang mga gulo at pagbatiin ang mga kaibigan ko.
Ngayong Pasko, Sana ako na lang muna si Santa, para ipaalam ang halaga ng pagmamahal sa buong mundo.
Ngayong Pasko, Sana ako na lang muna si Santa.
Ngayong Pasko,
Imposible pero kasama ka sa imposible pinapangarap ko. Kung ako si Santa, kung ako si Santa Claus, magiging maligaya rin ako sa pagbibigay ng mga regalo sa inyo. Ang laging inaabangan, maglalakbay bitbit ang mga kahilingan nyo. Kung ako si Santa, kung ako si Santa Claus, lahat tayo'y mag-iisa at maghahandog ng pagmamahal sa bawat isa. Ngayong Pasko'y magpapasalamat sa ating Diyos Ama. Kung ako si Santa, kung ako si Santa Claus, magiging maligaya rin ako sa pagbibigay ng mga regalo sa inyo. Ang laging inaabangan, maglalakbay bitbit ang mga kahilingan nyo. Kung ako si Santa, kung ako si Santa Claus, lahat tayo'y mag-iisa at maghahandog ng pagmamahal sa bawat isa. Ngayong Pasko'y magpapasalamat sa ating Diyos Ama.